Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat at dito po ako ngayon sa Bani. So andito ako sa bilihan ng mga appliances mga buddy. Yan may mga so, tara mga buddy, tingin tayo doon sa ano loob.
Sige lang,
Nangyari ka. Seven days din to dam.
Yes po. Factory defect. Tapos one year warranty po siya sa ano.
Dito din dadalhin.
Yes po. Basta ang mahalaga sa itatago po natin yung resibo po. Yun po yung magiging reference po natin.
So ayan mga buddy, nakakuha na tayo ng ano, ng washing. At ang problema lang mga buddy, kung kakasya dito sa sasakyan natin. So kumuha rin ako ng rice cooker, gawa ng mahirap magluto mga buddy. Alright, i-atras lang natin. Ay, init.
Try muna natin tong box niya.
Ah, sige. Kung kakasya. Kasya kaya. Alanganin.
Ah, siya.
Masasarap pa kaya?
Ha?
Ay, kaya no?
Hindi na to.
O, kaya yan.
Di pa naman sagad yun eh.
Oo. Yan, oo. Tanggalin ko na lang itong mga gamit. Rep na. Siya na yan. Ayan. Okay. Pwede ba patungan to?
Alalay na lang sir ah.
Ah, ah, thank you.
Yes sir.
Thank you. Alright mga buddy, so okay na, pauwi na tayo. Ito na yung washing. Nagkasya, tsaka ano mga buddy, uh, rice cooker para hindi na sila mahirapan magluto kasi pag umuulan mga buddy, mahirap maggatong. So yan, kahit pa paano, eh, meron ng ano, magagamit. Tsaka yung washing, mahirap maglaba kasi mga buddy. Uh, ayun, ayun, pauwi na tayo mga buddy. Alright, sobrang init. Let's go.
Pinapalaban na naman si Kabsato. Ayan ang dala natin mga buddy. Oh. So nakakataba lang ng puso, nakakatuwa lang mga buddy na kahit pa paano, kahit mga ganitong bagay na ipoprovide natin sa kanila. Mahirap lalo pag ano mga buddy, yung panggatong, tapos yung mga uling namin na panggatong dapat na naka-stock, basa lahat. Pag ganong basa kasi mahirap pa bagain. So maghi- ang hirap magluto mga buddy kasi nilutuan namin kalan yung sa kusina ay nasira na din. So ayan, sinamahan ko na siya ng rice cooker mga buddy para kahit papaano mabilis na lang. Siyempre medyo matanda na rin kasi ang nanay mga buddy, nasa seventy-five na ata, seventy-six. Pero malakas pa rin. Pero siyempre ganun eh, hindi naman natin pwedeng iasa sa kanya. Lalo yung paglaba. Naglalaba pa rin siya mga buddy, pupunta siya sa balon. So sabi ko, yan na lang, bilan natin ng washing para kahit papaano maibsan yung mga hirap nila. Eto mga buddy, eh, maliit lang to na balik para sa kanila. Eh, kasi wala, wala naman ako mga buddy kung wala siya, wala sila, di ba? So uh, kumbaga ibinabalik lang natin kung ano yung kaya natin gawin. Lalo ano nga, uh, may edad ng mga magulang natin, kailangan natin silang pahalagahan at lalong mahalin mga buddy pag anong nagkakaedad na sila. At salamat sa pagsama niyo sa akin mga buddy. Buti nagkasya. Grabe, gamit na gamit talaga si Kabsato. At salamat sa walang sawang sumusuporta. Thank you so much po. So ayan, baba na lang natin. Ay! Ayun. Kaya mga buddy, talagang masukal na dito. Dati malinis dito eh. Oh, yun. Angat natin. Ah. Hindi pa naman ako sanay dun sa surprise surprise. O, hindi ako marunong mag-surprise kasi mga buddy. O, <laughs> di ko alam kung ano magiging reaction nila pag nakita nito. Eh si nanay kasi din, hindi rin siya maano sa emotion, pero syempre yung papakita mo yung yung ano niya sa'yo, pagpapasalamat, talagang kahit hindi sabihin, talagang sa puso mga buddy, mararamdaman mo. Kaya sila mga buddy, hindi rin sila ano, yung hindi ako marunong mag-surprise, at the same time hindi rin sila maano, ma tawag dun, yung parang iba na parang overacting yung iba. Kasi may, may nakikita ako minsan, although nagbablog tayo mga buddy, may mga overacting <laughs> kasi minsan na ay thank you, ganyan ganyan. Sa amin simple lang, normal lang, pero syempre nandun pa rin yung uh, maramdaman mo talaga sa puso mga buddy. Yan. Sinalubong tayo ng mga aso. <laughs> Sila Tiger, sila Blackie. Ha, Blackie? Blackie. So ayan, ito munang rice cooker lang dalhin natin mga buddy. Alright. May kasama pa pala tong ano mga buddy, bigas. Ayan o. Ayan sa gilid.